Ayan, ampalaya. First time ko makakatikim ng ampalaya dito, guys. Hinanap ko pa talaga ito sa Google. Pinabili sa taga-Manila ko. Kasi, okay. Ayan. Ginisang ampalaya. So, gayatin natin, guys. Nasaan na yung negrang iyan? Tabunan ko lang yung negra. Hara-hara. So, ayan guys, huhugasan na natin yung ating ampalaya at lalamasin natin siya sa asin para mabawasan yung kanyang sait. Ayan. Lalamasin ko siya sa asin, guys. Ayoko ng mapait. Ayan. Konti lang. Ayan. Tama ko na. Bababad ko. So, ayan. Sasalain na yung ating binabad na ampalaya. Ayan. Babad natin siya. Ngayon, magbabati ako ng apat na itlog. Ayan. Apat na itlog, guys. So, ito na. Nagigisa na ako ng bawang at sibuyas. Ayan. Tapos dito sa kabila, may Paksiw ng ulo ng maya-maya para pares sa ating gulay. Paksiw. Ulo ng maya-maya. So, ayan, habang nagigisa tayo ng bawang at sibuyas, hahaluin ko naman itong aking matruba. Ay, sabay-sabay ang luto ko, guys. Ayan. Lugaw to guys na malagkit para sa um, lugaw na malagkit. Halo, halo, haluin lang yan. So, ayan na. Ayan yung ating sibuyas, bawang. Lagyan ko naman siya ngayon ng mantika. Kasi pinakatas ko muna siya, guys. Lagyan natin siya ng mantika. Ayan. Lagyan ko siya ng mantika. And then, sunod naman ang ating uh, kamatis. Ayan. Sunod natin ang ating kamatis. Igisa natin yan. Ayan. Hayaan ko lang muna siyang magisa. Tatakpan ko lang muna para magisa ng masyado ang ating kamatis. Tingnan nyo guys yung aking paksiw, ulo ng maya-maya. Kanina ko pa yung pinakuluan. So, wala nang sabaw. Okay na yan siya. Diba? Yan ang pares ko sa gulay na ampalaya. So, ito na. Ginigisa ko na siya guys. Ayan. Okay ng kamatis. Ang lambot ng kamatis guys. So, ang sunod naman ay yung chicken natin na ginayat-gayat ko na. Konti lang siya guys. Pampalasa lang yan siya. Ayan. Hintayin lang natin siya. Ayan. Haluin lang muna. Halu-haluin. Ayan. So, hintayin natin maluto ang chicken. So, ngayon, tatakpan Ko lang muna. Ayan. Okay na ang chicken. Okay na siya. Ngayon naman titimplan ko naman. Lagyan ko siya syempre ng asin. Konti lang guys ang asin. Paminta guys. Hmm. Paminta. Tsaka syempre, ang betchin natin, hindi mawawala yan. Ayan. So, ayan na. Konti ng chicken. Okay na yan. Luto na ang ating chicken guys. Lutuin ko pa ng konti ang ating chicken. So, ayan guys, okay na yung ating chicken. Ihuhulog ko na yung ating ampalaya. Ayan. Tingnan natin ang ating ampalaya guys. So, ayan, halo muna para maluto. Haluin natin. Siyempre, gagamit tayo ng vest. Kasi, mainit. Ayan. Ayan, ampalaya. Ayan. Ayan, halo ko na. Maya-maya muna. Lagyan ko lang siya guys ng konting-konting toyo. Ayan. Konti lang. Konti lang guys. Ayan, okay na yun. Para lang maluto siya ng konti. Ayan.
Kuluan ko lang siya ng konti, guys. So, ayan na guys, sa atin ang titingnan kung luto na nga ang ating ampalaya. Ayan, luto na nga ang ating ampalaya. Medyo iga na rin. So, ang ating isusunod ay ang ating, syempre yung ating itlog na binate. Ayan na, itlog na natin yung ating itlog na binate. Ayan, ayan, ayan. Diba? Okay. So, hintayin lang natin yan siya ma-dissolve. Okay na ang ating ampalaya. Ayan. So yummy. For seven years ko guys dito sa Qatar, ngayon lang ako nakapagluto at makakapag-ulam ng ginisang ampalaya. Ayan. Sadyang ipinabili ko na ito sa aming maneho kahapon para makakain naman kami. Makakain naman ako ng ampalaya guys. Ayan. Parang namiss ko na siya. Antayin lang natin maluto yung itlog. Dahil okay na to. Ayan na yung ating itlog. Luto na siya. So, luto na rin ito. Oh. Ayan. So, ayan ang ating lunch for today. So, okay na guys. Luto na siya. Mm-mm. So, ito na po yung ating gulay na ampalaya. Okay na.